Mabuhay ang lahat ng cellphone technician! Powered by GSMsandwich!
So yun, pupunta tayo ng Dali, mamimili tayo para bukas, no? Ayan. Wala tayong kasama kasi nga mga busy sila, mga busy, kaya tayo lang muna.
So yun na guys, nandito na sa Dali, mamili tayo. Namili kami ng dalawang dilata, no, at saka noodles. So at kape. Siyempre meron din tayong gatas na bibilhin dyan.
Eh, gusto sumama. Sige, ikaw mamili.
Kasama ko pala ang aking asawa, siya po namili ng mga sabon at saka shampoo. At ito po yung gatas para sa mga bata, no? At meron din po yung mga candies para sa mga bata. Ito po yung dilatas at saka cup noodles. Ayan, pipila na po kami. Kasama ko po yung pamangkin namin. Pamangkin ko pala at nandiyan na tayo sa counter. Ayan, pa thumbs up, thumbs up na lang. Ang dala ko pala ang aking postcard, no? Buhay naman po yan. Diyan lang po yan naggamit dahil malapit na naman po ang shop dyan. Kaya kinarga ko na lang sa postcard namin. Bawal kasi yung postcard nila.
So yun guys, may nakuha tayo nag-sponsor ng damit, no?
Tara na.
Si Boss Dondon, dito lang yan siya sa Busing Compound, sa may Gatchalian. Salamat pare! Ito yung mga kalaro natin sa basketball na yan, mga damit po nila yan, pamilya, na hindi na ginagamit. Ayan. Para naman dito sa mga bata na, no? Kompleto po yan guys, may pangmatanda, may pangbata, may ulam, may merienda, may pangligo. Ayan po, asukal lang wala dito at saka bigas po. Overtime, balot para bukas guys. Ayan na, namumula tayo guys. Red and white. Grabe yan.
Busy po ang ating mga members at officer. Kami na lang po ang tumira yan.
Lah, ubos na.
Total wala naman kaming ginawa.
Good morning guys. Ha? May tumawag sa atin dahil mamaya na yung charity natin, no, alas 3. May tumawag sa akin isang member natin, tumulong sa akin pagbalot kagabi. Mag-sponsor din daw siya ng kumot. 4 na piraso kulay puti. Hulaan nyo kung anong klaseng kumot yun. So tara, let's go na dahil sa tambo na naman. Ipalalamove niya sana pero nahinayang ako sa lalamove na pamasahe. Kaya ko naman kunin. 10 minutes lang naman yan. So puntahan natin yon dun sa Go Hotel daw. Let's go!
So ayan, dito tayo sa may Tambo stoplight, no? Ayan po yung Go Hotel. Nandyan po si Charlie. Tara, puntahan na natin.
Ayan guys.
At ayan na, bit-bit na bit-bit na yan, 10 pirasong kumot.
Boss Charlie. Yun! Sponsor ng ating kumot.
Tingnan mo.
Ayan.
Okay naman siya tapos pwede.
Oh, lalaki nito guys, oh. Dami na piraso to.
10.
10 piraso pala, 10. Ayan.
Ikaw na lang bahala maglagay sa plastic.
Ah, may plastic pa.
Bawat isa, ha?
Ayun. Salamat, salamat. Salamat. Ito yung member natin technician, tapos nag-sideline din siya ng gwardiya, no? Ayos, salamat pare.
At siya na nga, dumating na nga alas 2 at naghahakot na kami. Ayan po, ang sasakyan po ni King Boknoy. Si Ninong Jun ko po yan. Ayan, isa kanya din po yung speaker. Siya po yung naghatid sa akin papunta doon. At pabalik po ay kay C.O. Billy po. Ayan. Naghahakot.
Hakot lang lang hakot. At nandyan na tayo sa SM Sucat sa likod. Dumating na tayo. Andyan yung tarpaulin sinabit natin sa labas. Si CO Lucky B pala yan. At pumasok na tayo sa loob at sinit up na natin ang ating tarpaulin. Ayun yan, nakapas ano lang yan, pass forward lang tayo, no? Para masarap at maganda at mabilis. At dyan na namin nilatag ang mga food packs natin, kasama po ko pala ang aking panganay na anak na si Kyle. At niya pakasipag kahit mainit, gusto niya talagang tumulong dyan guys. Akalain mo yung mga laruan niya pinamigay niya, yung mga hindi niya na nagagamit. At ayan po, isa sa mga organizer dyan na tumulong sa atin. Si ate, nakalimutan ko yung pangalan. So ano pang inaantay natin dyan? Kundi pass forward natin ulit. Ayan guys, para hindi sayang ating oras, ang ating lang i-time slap ito, no? Para mabilis mapuno ang ating lamisa. Ayan, grabe. Pagod na pagod dyan si Kyle Gabriel, no? Ayan, nagkuha siya ng isang lamisa para po sa ating mga toys, no? Ayan, naayos na po namin. Tapos nilagyan ko po yung sako namin sa bawang lamisa. Ayan si Kyle, bit-bit na bit-bit niya yung mga toys niya. <laughs> Kasi sa kanya po yan lahat. Pati mga ano, mga teddy bear, yes. Ayan, nilalapag na po natin at inaayos na natin.
Sobrang init pero masarap. Pawis na pawis. Kita ba ako dyan? Sita muna tayo ng sounds. Hi kayo, hi! Yun!
So ayan, full set up na po tayo. Naka-ready na po lahat. Ayan po yung ano natin, pag-organize ng ating para sa charity. At yan, dyan ay sumasayaw-sayaw na po sila dyan, no?
Ayan, magandang hapon, oh. Welcome to Gsmsandwich Nationwide Charity Event 4.0. Kami po ay mga cellphone technician ng buong Parañaque. So bago kami magpakilala, magdasal muna tayo. Dahil kami po ay mix, may Muslim at saka Christian. Gusto ko pong mag-pray muna tayo ng Christian. Volunteer po, galing po sa inyo.
Magandang hapon po sa inyong lahat. At salamat sa pagkakataong ito. Napili akong mag-start sa inyong palaro. Tangin muna tayo, magpapasalamat tayo. Daghang salamat, maraming salamat Ama nitong hapon na may mga pagpapala na dumarating dito sa lugar na ito. Maraming salamat, Ama, sa mga nagbibigay nito, sa mga mabubuting kamay at mabubuting puso na nagdala nito para sa mga kababayan na nangangailangan at nagpapasaya sila sa mga kababayan dito sa lugar na to.
At ngayon po ang ating kapatid na Muslim naman po para...
Hello po sa lahat. Magandang tanghali po. Isa po akong Muslim technician. Sa Pasay po yung ano ko, pwesto ko. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin.
So ayan, maraming salamat po sa nag-bless sa ating event ngayon. Welcome to GSM Sandwich Nationwide Charity Event 4.0. Pang-apat na po namin ito. Kami po ay mga cellphone technician po ng buong Parañaque. Totally, ibig sabihin ng nationwide, buong Pilipinas po ito. Ang grupo namin ay buong Pilipinas. Iba yung sa Pasay, Parañaque, Mindanao, Davao, Cebu. Sabay-sabay po kami nag-charity this week. So yung ibang technician, nagpa-charity din po sila sa lugar na nila. So kami po ay Parañaque exclusive lamang. Kami po ay mga nagre-repair ng cellphone, desktop at saka laptop. Ang una naming charity ay sa Palanyag, may sementeryo. Pangalawa namin ng PWDs, Don Bosco, yung person with disability. Tapos yung pangatlo namin sa may Eldorado, katulad rin ninyo, at pang-apat naman ay dito. So next year, hindi namin alam kung saan na po kami. <laughs> So yan, 10 na aking mga kasama po. Pasalamatan po natin ang ating mga cellphone technician. Isang palakpak naman dyan. Ayan. At sa mga lahat na nag-sponsor nito, member lang po ng ating forum at mayroon po tayong birthday boy ngayon na nag-sponsor ay magpaparapol din po sa inyo. So ngayon, hindi natin ito papatagalin. Sino gustong maglaro mga bata?
Taas kamay agad.
Kailangan ko lang ng 10 dyan. Stop dance tayo. Pag nag-stop yung music, ang gagalaw, talo. Okay? Ayan, tanggal na itong dalawa, oh. Tatanggalin na natin to. Tanggal na natin to. Ito, itong dalawa. Itong dalawa, tanggal na to. Ito. Ayun na itong baby. Hala, hala. Ito. Oh, yan. Nakadala na siya. Lugi kayo dyan. Oh. Kaya itong anak, pahawakan to. Halika dito, natanggal ka na. Halika, halika. Halika dito. Halika. Bibigyan kita ng laruan. Ang matanggal, bibigyan ng laruan. <laughs> Pero ang manalo, may prize. Ayan, pili lang po kayo dyan ng mga toys at saka damit, no? Ayan. At saka damit. Yung mga nakakuha.
At dito na nga, pinapila na namin mga bata. Isa-isa silang kumuha kung anong gusto nila. Pumili na sila kung anong gusto nila. Isa-isa lang. Tapos pumila ulit sila sa likod. Hanggat mauubos sila, paulit-ulit lang. Kung makadalawa, makatatlo sila. Basta pumila lang pumila. Ganun lang po ang ating strategy, no?
Okay lang po kahit sinong mauna, wala problema, may stop naman po kayo. Yung kami na po bahala dyan sa raffle. Okay, ikaw muna po, Nay. Ito lang gupitin mo. Ay, ayan. Yan, pag ano. Yan. Kasi wala talagang daya to. Lahat kayo sasama sa raffle. Yan. Yan. Tapos bigay mo sa kanya.
At dito ating lilinawin, no, lahat po yan sila may stub at ang kanilang mga stub ay mga number duplicate para sa raffle.
Tapos ito na po yung ano nyo. Tapos ito. Ayan po. Ayan.
Kaya ang ginawa ko, on the spot po natin kinukuha yung mga number nila sa kanilang ticket, ginugupit at nilagay natin doon sa lagayan ng raffle draw para makikita nila na yung number mismo nila ang nilagay natin sa lagayan at mapatunayan natin na walang lamangan dito, pantay-pantay po lahat.
Salamat po. Next. Huwag kayong mag-alala. Lahat ng may stub meron yan. Dahil nakabilang na po yan lahat. Secure po tayo dito. Wala pong mawawalan. Lahat magkakaroon. Maliban sa wala dito.
Ayan, shout out sa mga members na nagtulong-tulungan para sa ating charity, no? Romnick 808, Lucky BC of Chapter Officer natin, King Spirit, CO Jams, Lord Boss Melvin Pix, CO King Jersey 015, Dong 07, Jong 77, Dinis, CO Jake 26, Alpha Papa, Junjun 24, Charlie, CO Bubuli, KS1, Manoy Rex Ramos, at saka si Bagito.
Ayan, maraming salamat po sa inyong cooperation. No? Mabuhay po ang Back Out the SM!
Yes! Buhay na buhay!
Bukod sa food packs natin, meron din tayong raffle. Marami tayong mapanalunan. Ang raffle natin ay grocery po. Grocery din yan. Medyo, medyo marami-rami yan. So paswerte-swerte na lang po. At meron po tayong kumot. Mga sponsor po yan. Habang nagpipila po tayo, pwede po tayo kumanta ng happy birthday? Happy birthday to you. Happy birthday to you.
May generators yan!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy, happy birthday!
Di po, siya po yung may birthday ngayon, siya po yung may sponsor natin parapol, yung mga eco bag po, sa kanya po yan galing.
Baka naman! Baka naman, isang ano lang oh!
Shout out nga rin po kay Boss Charlie, no? Sa kanya po galing yung kumot.
Shout out sa Jimbilog!
At yung mga toys po, yung toys po galing po yan sa anak ko, yan si Kyle Gabriel.
Shout out sa Jimbilog!
Sumasama po siya sa ating kawang gawa po. Sa kanya po yan lahat ng laruan. At yung damit po natin relief goods, shout out po kay Dondon. Sa kanya din po lahat buong pamilya.
Shout out dyan sa Bilog!
Siyang pira.
Bilog lang bilog! Miss Jean Bilog!
Sa lahat ng nagsuporta sa ating charity ngayon, mga cellphone technician, maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil po sa inyo ay marami po tayong natulungan at napasaya ngayong hapon na ito.
Sa lahat na nag-avail ng t-shirt para sa ating forum support, maraming maraming salamat sa inyo. Shout out Romnick 88, La CO Lucky Baking Spirit Dong 07, Dennis, CO Jake 26, Alpha Papa, Junjun 24, COKS1 at syempre ako.
Yung iba namin kasama totally nasa 60 plus kami pero may mga trabaho. So hindi sila nakatin ngayong araw na ito. Palakpakan naman natin sila. Walang palakpak dyan. Paano lang gamitin natin? Hindi makapalakpak, may bit-bit eh. <laughs> Excited na ba kayo sa parapol natin? Itong parapol po, ito yung kumot po ito, galing po ito sa hotel. Kahit ako, hindi pa ako nito nakakagamit. Hindi ito binibenta, sponsor po talaga ito. Sobrang ganda nito. Tapos ito yung grocery natin para po kay sa ating birthday boy na si Boss Gilbert Gatchalian po. So, possible, 20 katao ang pwedeng manalo ngayon sa ating raffle. Sa 20, mayroong mga extra dito. Parapol na lang din natin yan dahil kulang. Ibig sabihin, kung abot na ng 50 yung parapol, lahat kayo mananalo. <laughs> Ganon kaganda. Kung aabot. Mga extra to na sobra-sobra.
Ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa.
Kuha ka, dili.
Alexa!
Kuha ka. Isa lang, kuha ka isa. Yan. Oo, kuha ka isa.
Yak, peram yak.
Ayan, asa na? Asa yung stop mo? Wala ka ring stop. Sige, sa'yo na lang to. Oh, ayan.
Hindi, wag na sir. Bigay mo na rin. Meron naman yan. Negra na lang.
Ayan. So ngayon, ang raffle natin is 48 peraso na lang.
Kapatid ko.
Ayan, siya ba yun? Siya yun?
Yan, sir! Sir, dyan, yan. Yan po yan.
Siyempre, huwag na natin patagalin to. Ba't pa natin papatagalin habang mainit pa ang araw? Palakpak naman dyan. Mabigat-bigat to. Mabigat-bigat. Ito, unahin natin. Ha? Alternate nga. Alternate natin. O, sino gusto bumunot para walang daya? Kayo dito. Ikaw ito. Ikaw, CCO, yung officer natin.
Mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo.
Ayan! Grabe! May grocery na, may parapol pa. Number, one number, 0, 5.
5! Number 5! 9! 8! 7! 6! Congratulations po! Ayan! Palakpakan naman natin si nanay. O, music operator! May grocery na, may toys na, may pangtatay, may pangnanay, may panggabi, may pangbata. Kompleto! Asukal lang wala. Ay, meron pa asukal pala to, no?
Oh, yung birthday boy!
Bigas lang nga wala dito. Bunot!
Birthday boy!
Birthday boy, bunot!
Birthday boy!
Yon!
Okay! Yung nabunot! Hindi ko mabasa.
Nako, walang eyeglass. Number! Wow, birthday ko to ah. 2 numbers. 3! Sigaw!
Number 3, Nico! Ayan, Nico, bigay mo.
Ito pala, alternate ha, alternate. Alternate, ito naman kumot. Alternate, salitan. Wala pa! Dalawang number to. Kaya nga, ano ko. 3! Sigaw! Wala. 3-1! Oh, sakto sa'yo to talaga. Grabe! Congratulations!
May kumot na! Wala namang asawa! Ang kulit!
Number! Ito naman, grocery! Alternate tayo, alternate. Number! 3 ulit! Sigaw!
9!
Sigaw! Wala talaga. 3-6! 3-6! Nako, nawala yung 36. Wow, andun pala ang 36!
May talaga pangangailangan niya, sir!
Grocery! Wow. Ay, ito na isusunod ako ha. Patsamba-tsamba. Ay, yung gusto nyo, ito muna. Ang huli na to. Oh, sige, ito naman. Excited talaga kayo. Kumot! 7! Wow, tawang-tawa siya. May ito, kumot. Ayan, mukhang may makukumutan mamayang gabi niyan. 8, 3, 8. 38. Grocery kay tatay. Yun! Ay, galing! Congratulations! 2! Kumot! Ka mamayang gabi. Ito, kayo muna ito.
Oh, para makabuo na kami.
Ayun! 9! 3-9. Ayan, 3-9. Ayan, ano ba ito? Yun! Ganda ng moment na to. Kumot ulit. Para mabalutan kayo ng ano, init. <laughs> Oh, go, sunod, kumot. Shout out po talaga sa sponsor nito. Sobrang thank you. Hello, number 1 7.
Ano ba yan?
Very good. Oh, ay, nakakumot! Palakpakan natin.
Oh, ayan. Yan. 1, 0.
10, 10.
Ayun, oh, nahimik lang eh. 10 o 10. 1, 0. Grocery po yan. 1, 0, good. Kuha po kayo dyan. Okay, kumot, kumot. Walang nagdadasal sa kumot. Parang kayo kumot. Ang laki kaya niyan. Ano yan eh, king size?
Para nasa Sogo kami.
Bunot, bunot. Kumot, kumot. Pagkumot ka lang. 2, dalawang number. 7, 2, 7. Yun. Pili ka ng kumot. Pare-parehas lang yan sila. Madagdagan na, madagdagan.
Saan yun?
Ay, nanahimik lang yung 04 groceries. Ayan, 04. 3, 43. Ayun, oh. Kumot. Sino magkamutan mo? Huwag ka nang kamutan. Grocery, grocery. 1, 1. 11. Galing. Grabe. Swerte niyo talaga dito, Tabon. Kumot, kumot. Dito ka, huwag ka magtago. Marami kang kukumutan. Walang sumigaw. 8, 0, 8. Ay, tahimik lang, oh. Ayaw. Ha? Kumot na naman? Bakit? Bakit dalawa kasi stab mo? Ay, di kumutan mo mama mo. <laughs> Ganun mo talaga. Kung ano lang yung manalo, yun lang mo talaga, ha? Kumutan mo na lang si mama mo. Wala tayong magawa dyan. Grocery!
Tagal na ano ba number mo sila, be?
Ayan.
Papanalangin ko.
Grocery, grocery.
Ano number mo sila, be? 4, 4. 4, 0, 4.
Ano kasi, rules is rules talaga tayo. Kung ano yung ilagay dyan, yun talaga, ha? 22, diretso. Grocery. Bibilangan ko ng tatlo lang. Isa, dalawa, tatlo. Disqualified, joke lang. 22, grocery. Asa stop mo? Naku, nakalimutan yung stop. Disqualified yan, disqualified. No stop. Kasi mamaya may mag-claim dito, aawayin kami. Ano to? Number to? 22, 22 eh. O, sakto, grocery. Kumot, kumot. Dami kayo. 1, dalawang number. 1, 5, 15.
Ano ba yan? Kumot na naman!
Kumot. <laughs> 15. Asa na?
Bakla, sino yung kukumot mo?
Okay, sige. Grocery, grocery. Ah, yung anak ko bubunot. Ang bilis mo bubunot ah. Ikaw na basa.
24. 24.
Grocery 24. Ayan.
Kapal na mukha.
Ayaw mo magkumot?
Dato yan, dato!
Pwede yan.
24. Okay.
Ayaw magkumot?
O, kumot. 3-2. Diretso kumot. 3-2. Ayan, makakabuo ito mamayang gabi.
Ano?
Kumot, 32. Very good. O, grocery naman. Ikaw bumunot, grocery.
47.
47. Grocery. Ayan. O, ano gusto niyo? Kumot o ito? Ito, grocery po. Ito sa'yo. Ayan, 47. Lagay mo sa ilalim. Yan sa akin na.
Huli yung kumot.
Okay, kumot. Ubusin na natin to.
Huli yung kumot. Huli.
Panghuli natin ang kumot.
Oo.
Ah, panghuli na yan. Panghuli. Ayaw yung kumot.
Huli ang kumot.
25. 25.
25. Mayroon kang pampainit at pampalamig. Parang bata oh. May gatas yan. Oh. Panghuli na natin yung kumot. Patsamba-tsamba na lang kung sino. 16! 16! <laughs> Ba't ang binigla? <laughs>
Ano ba number, sir?
Anak ko yung tinampot ko, mahirap matabunan.
16! 16. Oh, muntik na, buti hindi ko kinumot. Kumot ka sana.
Grabe ka naman, sir.
<laughs>
Nagpagaw kasi ng pera.
21!
34. 34. 35. 19. 13. 30. 30.
3.
Painan yung music. Para sa kumot, makapangyarihang kumot, sana may mabuo ka ngayong gabi.
20! 2-0!
Sino bubunot ng kumot? O siya. Siya na lang ha, pagbigyan natin.
Kasi kumot na yung nakuha ko eh. 51.
51! Patay tayo dyan. Hanggang 50 lang yung stub natin.
46. 46, hindi 51.
Ayun! Darating ba yung tubig natin?
Bahala ko kung dunagis oh. May damit naman ako.
May tubig kasi nga may paparating. Ilang piraso yung 50 din? Piraso? Yung dala? Oo, mineral ganyan. So maraming salamat sa inyong lahat at dito nagtatapos ang ating programa. Baka pwede naman tayo pumalakpak dyan. Yon. Group picture na po tayo dito sa harap. Okay. Mabuhay ang lahat ng cellphone technician. 1, 2, 3, go! Mabuhay ang lahat ng cellphone technician! Powered by GSmsandwich! Ayan. Maraming salamat po sa mga BSM. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Yon.